Si Raymond.
Puro ka Raymond. Hanapin mo rin si Princess. Kailangan concerned ka sa kanya.
Ayoko! Ayoko na magtanggap!
Baka may makahalata sa'yo bukas.
Wala akong pakialam. Hindi pwede masaktan si Raymond. Siya lang yung iniisip ko ngayon. Hindi siya pwede masaktan, hindi siya pwede mamatay, hindi pwede masira lahat ng plano ko. Ang dami ko nang pinatay, ang dami ko nang sinaktan, tapos masisira lang ng ganito. Hindi pwede.
Tama na. Tama na. Baka may makarinig sa'yo. Tama na.
Yes. Hirap na hirap na ako. Hindi ko na kaya.
Raymond, kaya niyo po yan. Kaya niyo po yan.
Raymond?
Ma'am Sharlene! Ma'am Sharlene! Ayan na! Ma'am Sharlene!
Galing ako sa clinic. May nakuha akong gamot at pagkain at konting tubig.
Buti po, Ma'am Sharlene.
Sana maibsan yung nararamdaman ko.
Sharlene. Salamat. Malaki ba yung pinsala? It's that bad.
Walang malalabasan. Walang mapupuntahan.
Do not worry. Yan po yung sabi lagi sa Bible.
Ilang beses po yung binanggit doon. Totoo naman po yun, di ba? Kahit naman po mag-isip tayo buong magdamag, wala naman pong mangyayari eh. Hindi naman magbabago yung sitwasyon natin. Hindi rin yun ang makakapagbigay ng solusyon natin ngayon.
Tama ka, Princess. You know, I used to worry a lot. Sa career, sa negosyo, sa pamilya natin, sa pagpapalaki kay Libby, sa lahat. But I just realized, wala rin naman kabutihang maidudulot ng pag-aalala.
Sa kamay na lang ng Diyos ang lahat.
Maging masaya na lang po tayo kung anong meron tayo ngayon. Sa kabila ng lahat.
Ano bang meron tayo ngayon?
Ikaw, I love you, Sharlene. Pati rin ikaw, Princess. <laughs> Hindi man kita anak. Kaedad mo rin naman si Libby. Pwede na rin, di ba? Salamat sa inyo. Napapalakas niyo yung loob ko. Malalagpasan natin ito. Okay. Awa ng Diyos, malalagpasan natin ito.
Tsaka, may pagkain po tayong pagsasaluhan. <laughs> Isipin na lang po natin, nasa picnic tayo. O hindi kaya nasa camping site. <laughs>
Gusto ko yan. Dahil ko na gusto mag-camping kasama pamilya ko, di ba?
Ano isa-celebrate natin ngayon?
Ano nga ba? <laughs> Ano nga ba?
Meron po bang dapat bang mas ipagdiwang kaysa sa buhay?
To life.
To life.
To life.
Mm.
Apoy, bilanggo ng kahapon.